Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, mga kabombo, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang bagong talaga na pinuno ng Pambansang Pulisya, Police General Nicolas Torre III. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program. Unang-una, General, ano ang inyo pong plano para sa reforma at pagbabago sa loob ng Philippine National Police at paano ang isasagawa ninyo upang mapabuti pa yung serbisyo publiko? May time frame din ho ba kayo na tinitignan para dito, General?
Well, nagsimula na ang mga reforma at nakita natin ito sa last 2 weeks na ako'y nandito. At nakabase lahat ito sa direktiba ng ating presidente. Number one ay swift police response and better police visibility. So lahat ng yan, halos na ating ginagawa sa ngayon na external na nakikita ng ating mga kababayan ay compliance doon sa direktibang yon. Kaya nakita nyo, may 5-minute response na tayo sa 911 at meron din tayong mga programa na ipinasara natin ang mga maliliit na mga PCP para ang mga pulis natin ay nakalabas sa kalsada at ready na magresponde sa mga tawag sa kanila.
Ayun. Okay. Ano ang maisasagot naman po ninyo doon sa mga dati ng alegasyon na may personal daw talaga kayong galit o kaya ay kontra sa panig ng mga Duterte? Mabilis daw nga yung inyong pagkakapromote dahil doon sa naging pag-aresto kay former president. Ano po ang inyong masasabi?
Yung issue ng aking promotion, which is but a normal process at within the purview of the law, no? Illegal ho yan kasi kahit sa Duterte admin, wala namang 3-star na nag 4-star eh. Lahat naman ay 1 star at 2 star bago maging pinaka 4 star, which I think kung if I remember it right, talagang ang pinaka very first is si General De La Rosa na 1 star, naging 4 star din naman. Kaya normal po yan, nasa batas po yan. And then about the mga issues naman, natural lang po yan. Ang pagtingin ko dyan is that I'm very much even encouraged by those divergence ng mga issues dahil ibig sabihin lang yan, ang demokrasya sa bansa natin ay buhay at ang mga tao ay malaya na nakapagpahayag ng kanilang mga saloobin at opinyon kahit na yan ay kontra pa sa posisyon ng gobyerno nang walang kinakatakutan at walang agam-agam na baka sila ay masupil either by violence or other means.
Okay, yung welfare naman ho ng inyong mga tauhan, ano, ay bahagi rin ng concern ng publiko na kumusta naman yung inyong kanilang kalagayan. Ano ang inyong mga plano para labanan yung issue ng korupsyon kahit sa loob ng Philippine National Police at paano nyo isasagawa itong mga programa po na ito para masiguro yung accountability at yung transparency, General?
For one, ipinatupad ko na ang 8 hours duty sa ating mga police per shift. Then they do 2 days duty, 1 day off for a total of 36 hours sa isang linggo na ito ay maluwag na oras para sa kanila. Kung kaya ina-expect ko dahil maluwag na ang kanilang oras, they will give it their 100%. Dapat at any given time na sila hingian ng tulong ng ating mga kababayan, sila ay makapagserbisyo ng mabilis at talagang serbisyong mabilis, malakas at talagang proper na serbisyo na kung kailangan ay may mga mag-intervene sila o makialam sila sa mga sitwasyon, magagawa nila at 100.
General Torre, paano mo balak pagbutihin ang relasyon ng Philippine National Police sa komunidad at ano ang iyong mga plano para sa community policing at pakikipag-ugnayan sa mga lokal na lider at organisasyon?
Hindi naman ako bago sa trabahong to. Hindi naman ako bago sa organisasyon. I've been here for the past 30 years at nakita na po natin ang mga pwede pa nating ma-improve na mga processes kung kaya ito ay ating i-implement in the next few days. Ngayon, kung sa mga fiscal accounting and fiscal reform, kasama rin yan sapagkat nagbabago rin ang ating mga batas, nagbabago rin ang ating operational environment. We will always adjust in accordance sa dictates ng pangangailangan ng ating organisasyon.
Kumusta naman po ang inyong pamilya matapos maging subject ho kayo ng mga bashing at below the belt criticisms?
Well, for so long a time naman, ang pamilya ko ay kasama ko. Nasanay na ang mga yan at nakapaghanda na rin sila sa mga bagong nangyayari sa aking career every time na may mga changes like a promotion or reassignment. Kaya ang sa akin lang is I just shield them as much as possible, as much as I can sa mga kontrobersyang ito. And so far naman, okay lang naman.
Panghuli na lamang ho, General, mensahe niyo na lang ho para sa publiko.
Sa ating mga kababayan, huwag niyo na po kaming hanapin sa mga presinto sapagkat ang pulis ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto. Maraming salamat po, ma'am. Good morning.
Ayan, magandang araw at maraming salamat po, General Nicolas Torre III. Mga kabombo, nakausap po natin ang pinuno ng Pambansang Pulisya, kaugnay ho dun sa mga plano at mga kasalukuyang ginagawa na dyan sa hanay ng ating Philippine National Police.